Daming puno. First time na naman mga idol. Ayos. Shout out kay YKL 847. <laughs> Alright, dito na tayo. Camp John Hay. Traffic. So, left turn tayo dito. Nice one. Military cut off road. So maganda yung daan dito guys. May mga ano tayo, mga medyo forest area. Then marami ding mga restaurants dito. Ayan o. Mga restaurant sa gilid oh. Maganda rin yung mga hotel dito banda eh. Ang daming kainan pala dito oh. Meron pa ano, eat all you can. So traffic lang dito. Pero banda doon wala na. So ganyan lang, chill ride, chill ride lang mga idol sa Baguio. Ganyan lang ang technique dito. Gilid-gilid lang. So, merong rotonda dito. Kung alam ko, magra-right turn tayo. Loakan Road. Ah, Loakan Road pala tawag dito. Ito. Let's go. Dito tayo. Yan yung ano, Panagbenga Park. Ito yung mga gustong gusto ko dito sa Baguio. Ang lamig. Daming pine tree. Nakakatakot yung mga blind curves eh. Pababa pala to. Di halata sa Google Map to. Ang lalaki ng mga pine tree, no? Ganda pala dito mga idol. Una nating madaanan yung exit na kalsada ng Camp John Hay. Bawal pumasok doon, for exit use only lang ito. Yan yung exit eh. Welcome to Camp John Hay. So dito tayo sa entrance.
Masarap, ang daming puno. First time na naman mga idol. Ayos yung nasa ilalim ng plate number oh. Parang <laughs> ayos. Shout out kay YKL 847. <laughs> Alright, dito na tayo. Camp John Hay. Pataas pala. Ah, may checkpoint. Shout out sa mga guard. Let's go. So, mabait yung mga guard dito. Wow. May mga butik pala dito eh. Ito na pala yung Camp John Hay mga idol. Wow, ang ganda pala dito. Ito yung exit. Pag uwi tayo, dito na tayo lalabas. Tingnan mo, naglalakad lang sila. Mas maganda kasi dito maglalakad eh. Kaya mag-park lang tayo doon, tapos maglakad-lakad na lang tayo. So, ganun yung plano namin mga idol. Lakad-lakarin namin tong ano na to. Alright. Yan sila oh. Ang sarap. Ang lamig. Woohoo! Oh. Pwede naman mag-lunch muna tayo eh. Meron din kainan. Daanan natin yan. Oh, grabe. Oh, pwede dyan oh. Diretso muna tayo. Diyan tayo pupunta oh. Dito muna tayo. Hanap tayo ng ano dito, restaurant. So, maghanap kami ng kainan mga idol. Alam ko meron dito eh. Manor Camp John Hay. Ah, pwede kayong pumasok dyan. Ang kagandahan kasi dito, yung mga puno, matatanda na, ang lalaki. Ito. Dito tayo. May kainan yata dito eh. Tingnan natin. Ganyan lang pala. Walang restaurant no? Luma nga. Luma na pasilidad. Inano lang, parang inayos. Wala na pala to. Ito pala yung nakita ko. <laughs> Sarado na siya. Wala na yan. Golf course na dito eh. Sa entrance may mga kainan eh. Ang ganda dyan oh. Ayan, lalakad lang sila oh.
Dito kaya? Ano meron dyan? Shakey's lang eh. Tapos may grill, oh. Ans Grill. Pwede pala mag-picnic dito. Ayan oh. Welcome to Camp John Hay. Yan yung palabas. Tawid tayo dito. Mas Maganda maglakad dito eh.
Gilid ka, gilid.
Daming puno. So nasa bandang entrance pa lang kami. Napadaan kami dito sa may mga puno. <laughs> Asukal. Pero ang ganda. Grabe. Ang sukal ng gubat dito. Yan guys oh. Ang tataas ng mga puno. Pwedeng mag-camping dito. Ayan oh, may nakikita tayo nag-camping dun sa likod. <coughs> Galing kami sa entrance. So actually mga idol, nandun na yung motor ko, nauna na. Kumain kami doon. Bumalik lang kami dito kasi gusto sana namin mag-withdraw. Kaso yung BPI bank doon, pang BPI lang talaga na card yung pwede. Kaya bumalik na lang kami doon. Babalik kami doon sa kung saan yung motor para makapwesto kami doon sa taas. So dito yung ano, sidewalk na pwedeng ano, maglakad-lakad dito mga idol. Ang ganda. Ayan yung kalsada oh. Dito naman sa side na to, kagubatan. Ganda. Daming pine tree. The best pala dito sa Camp John Hay kung maglalakad ka lang galing doon sa entrance. Siyempre kung may service, okay din. Pero mas ma-enjoy mo kung maglalakad eh.
Alright. Puntahan nga natin itong magandang pinapasyalan ngayon dito. Ito tayo. Merong parkingan dito sa taas eh. So ito na talaga yung pinapasyalan dito mga idol, sa Camp John Hay. Dito. Parking po.
50 pesos.
Saan po banda niyan, ma'am? Yung motor.
Yung ano ng motor?
Opo.
Maski saan po
Ah, basta sa gilid-gilid lang, no? Sige po.
doon na lang sa ilalim ng kung bakante pa, at least malilim.
Oo nga po. Thank you.
Thank you.
<clears throat> Nandito na tayo mga idol sa parking area. So dito lang daw sa mga gilid-gilid sa may lilim. Ito sa dulo. Yan, may motor. Alright. Ayan mga idol. Isa sa magandang puntahan dito sa Camp John Hay ay itong forest park dito sa bandang gitna mismo ng Park John Hay, ay Camp John Hay. So napakalaki ng mga puno. Ayan mga idol, marami nagpipiknik. Napakaganda ng lugar. Ayan, hanggang dun pa sa taas yan, oh. Kita mo yung mga tao dun.
Pauwi na tayo mga idol. Balik na tayo dun sa parking area natin. Balik na tayo dito. May mga go-kart dito. Wow. Saya nila. Pwede rin mag-chill-chill lang sa gilid. Yan, upo-upo. So time check, 3:40 ng hapon. Balik na muna tayo sa hotel. So yung parking dito, 50 pesos ang parking fee. Ang dami ng mga sasakyan na nakapark. Alright. Ito na yung motor natin mga idol.